Submission ng requirements para sa Kasalang Bayan sa Guimba, extended sa Abril. Extended ang submission ng requirements ng Kasalang Bayan ng Guimba. Ang dating March 31 na deadline ay inadjust ng isang linggo at maaari nang magsumite ng mga dokumentong kakailanganin hanggang sa ika-8 ng Abril taong kasalukuyan. Adjusted din ang schedule ng gaganaping kasalan mula Abril 12 magiging Abril 19. Ang libreng kasalan na ito ay taon-taong ginaganap ng LGU Guimba sa pangunguna ng lokal na tanggapan ng Civil Registrar. Sa mga interesadong lumahok sa aktibidad ay maaari makipag-ugnayan sa naturang tanggapan upang makapagpalista. Kailangan din ihanda ang mga sumusunod na requirements para sa marriage application. Ang birth certificate, ang CENOMAR or Certificate of No Marriage. Kung widow o widower ang mag-a-apply, kailangan ng death certificate ng asawa. Kung annulled naman ay court decree at certified true copy ng marriage certificate na may annotation ng annulment. At kung foreigner ay certificate of legal capacity o kaya divorce papers kung mayroon. Community tax certificate o sedula ay kailangan din ipresenta. Ang consent o advice ng magulang sa mga aplikanteng 18 hanggang 24 na taong gulang at 3R size photo ng pares na magpapakasal na magkasama.
Ayan, ilan na raw ang nag-apply?
Ay, wala pa, ay hindi natin nakuha yung number na yon. Tapos kino-confirm pa natin kung saan ang location ng Kasalang Bayan. Pero yung mga previous sa Umali Gym dito sa tabi ng Municipal Auditorium, ginaganap yung Kasalang Bayan.
Mm. Hmm.
Ayan, every April or May talaga yung
Sakalan.
sakalan.
<laughs> Sakalang bayan, ano?
Sakalang Bayan. Oo.
At yan ay sagot ng LGU.
Ayun. LGU Guimba, oo.
Oo, pati yung ano, handa.
Yung pagkain.
Oo, pagkain.
Tapos principal sponsor, syempre, ang punong bayan, oo.
Oo, sila rin yun.
Mayor at saka mga sangguniang bayan.
Sila rin yun, ba? Meron din kaya silang matatanggap na ano, yung picture, di ba, pagka ikinasal sa munisipyo eh.
Ay.
Ang may binibigay na frame ng magsing-irog yung regalo niya.
Yung nagpapakasal kay Mayor.
Oo, yung pinakaregalo niya.
Oo. Hindi pa natin na-confirm yun, pero malay mo, meron. Meron mga pakulo or mga pakana.
Oo. Oh.
<laughs> Pakulo at pakana na gaganapin doon sa Kasalang Bayan.
<chuckles> Oo.
Wala pang bilang eh, pero nung nakaraan, parang 49, 42 or 49 na pares yung ikinasal.
Mhm.
Last year, I think. O parang yung huli kong, yung tingin ko na date parang 2022, hindi ko mahagilap yung 2023.
Baka 2022 bago eleksyon.
Na Kasalang Bayan.
<laughs> Taon-taon, 2017 meron na eh.
O, taon-taon ba,
Oo. 2017, may nakita na akong report natin.
Di kailan ba yung ano, yung, ay, binyagan ba yun?
2022, meron ding binyagan.
Oo, yung binyagan yung nakasama tayo sa pano, sa ano, sa call, pagko-call.
Yung binyagan, oo, March. Oo.
Kasalang bayan.
Yung February pala yung binyagan, yung
O kaya oo, magpasakal na yung mga nagsasamang hindi pa kasal.
correct. Pero siguraduhin nyo lang na pagka mayroon kayong dating asawa, oo, yung mga papers ay maipresenta nyo.
Na mga papers, oo. CENOMAR. Saka yung mga nagkahiwalay, di ba? Ano tawag doon?
Siyempre, hindi obra yung hiwalay lang basta.
Yung, oo. Ano nga yung annulment?
Magkahiwalay ng bahay. Oo.
Annulment? Oo, hirap kaya makakuha ng ano.
May kailangan yung pagkahiwalay,
Kahirap ng proseso kaya ng annulment.
oo, court decree at certified true copy ng marriage certificate na may annotation ng annulment.
Di ba?
Ayan. So, makipag-ugnayan po yung sa mga nakikinig sa atin tsaka yung mga tagapanood natin.
Annulment pa lang eh. Gastos na.
Makipag-ugnayan na po kayo sa municipal, local civil registrar. Magpunta na po kayo ron para makapag, ano na kayo.
Sige.
Pero yan na, sinabi na namin lahat yung mga documents na kailangang i-prepare.
Okay.
So kung meron na kayo niyan, dalhin nyo na doon para mailista na kayo.
Mm.
Oo.